Hello mga kalobster, mga ka-O F W at mga kababayan! Nandito tayo ngayon sa Riverland. At ang Riverland ay isa sa mga tourist spot dito sa Dubai. At ngayong araw na to ay napaka-espesyal dahil ngayon ay araw ng Philippines Independence Day, isang daan at dalawamput isang kalayaan ng Pilipinas. At may mga tips ako sa inyo mga kalobster, mga ka-O F W. Dahil kung ikaw ay isang U A E resident at isa kang Pilipino, magkakaroon ka ng Dubai Parks. thirty-nine na lang ma-avail mo ang Dubai Parks ng thirty-nine. Ngayong araw lang na ito hanggang, ah, nag-start pala pa siya ng ano, nag-start pala siya ng twelve, then matapos siya hanggang fifteen. So isa tong privilege na binigay ng uh, Dubai, ng U A E sa mga Pilipino dahil sa isang daan at dalawamput isang kalayaan ng Pilipinas. Ngayong araw na to, samahan nyo kami mag-ikot-ikot dito sa Riverland, Dubai Parks, Motion Gate, Legoland at Bollywood. At mm, ano pa ba ang mga privileges na makukuha nyo dito sa Dubai pag nagpunta kayo? Ang tips ko nga pala sa mga magtuturist dito, pumunta kayo ng summer. Nako, libre ang sauna. Nakita nyo naman, no? Libreng libre. <laughs> At saka hindi lang yun. <laughs> Hindi lang libre ang sauna. Mabababa yung mga tourist attraction. Yon. Maganda pag pumunta yung mga tourist dito ng summer. And um, para makatipid na rin kayo. So, tara, samahan niyo ako mag-ikot-ikot. Yan na A C.
Init.
<laughs> Sauna nga eh. <laughs> <laughs> Weight check. Weight check. Ilang kilo ka po nang pumunta ka dito?
Nagtimbang po ako, seventy kilo ako nung pumunta ako dito eh. Kaya,
Mamaya, titignan natin yung weight mo kung ilang <laughs> kilo ka mamaya.
sa sobrang init, para nakaspa ka dito ng mga two to three hours.
<laughs>
Ewan ko lang kung ilang kilogram na lang ako mamaya pag uwi ko.
Ready na ba kayo lumabas? <laughs> Parang ayaw niyo nang lumabas sa
Ready na. Ayaw na na. Ayaw na po nilang lumayo sa...
sa A C.
Hindi rin naman nila binuksan yung A C.
Wala naman talaga atang A C dito. Open lang siya.
Meron. Kaya nga merong ano eh, cooler eh.
thirty-nine na nga lang. Maghanap ka pa ng A C. <laughs> Yan. Lahat po na nakikita nyo, Lego po yan. From dito, kahit yung uh, Burj Al Arab, ayan po. Kahit eto po, Lego po yan. Maliit lang po yung uh, Legoland. Mas maganda siya sa mga bata. Pangbata po yung mga rides dito sa Legoland. So, bumalik ulit kami sa aircon. <laughs> Charot. Sis, sis, sis. Ano makikita mo sa Lego? Ano mga nakita mo sa Lego?
Puro Lego eh.
<laughs> Lego.
Saka ano, mga Lego ng pawis.
<laughs> At Lego ng pawis.
Lego ng pawis.
<laughs> Nakakatuwa lang kasi yung mga nakita nyo dun sa video, dun sa loob ng Legoland, yung may nakatayong ano, may nakatayong um, Burj Al Arab, ganon.
Yung gumanong ka, yan. You're so hot pag pawis na pawis.
Tapos may, may nakatayong uh, yung mosque.
Pag itutok mo sa pangit, ang dugyot-dugyot.
Gawa pala lahat yun sa Lego. O, diba? Di mo akalain, kala ko styrofoam. Gluta pa more! <laughs>
<laughs> Sayang ang papaya. Hindi naman masyado nakakaitim yung init dito.
So, mga ka-O F W, kung lumalaklak kayo ng gluta, no? So, hindi ito para sa inyo. <laughs> Pero kung kayo mga beach lover at gusto niyo na magpatan, ay dito ay libreng-libre lang. <laughs> Para sa thirty-nine dirhams, kahit mainit, wala kaming pake kung mga pabebe kayo. Charot. <laughs> Wala kaming pake, basta thirty-nine dirhams siya, murang-mura na ang Dubai Park ngayon. <laughs> Ano bang mahal ang entrance dito?
Ayun o, five hundred ninety-five.
Yeah.
Pakita mo.
Alam niyo ba, dalawang park lang, two hundred seventy-five dirhams. Dalawang park.
Hindi, ayun o, all parks, annual pass, five ninety-five.
Oh, yun, oh, tingnan mo. Ito annual pass, ito yearly, yun. Kaya nga annual pass eh. No? <laughs> Tingnan nyo.
Win! <laughs> Sis, sis, taas mo ang kilikili mo. Tara!
Yan.
Ay, baliktad pala, hindi nakuha.
Maputi ang kilikili ko.
Taas mo nga yung kilikili power mo. <laughs> Kung tumutulo na yung pawis. <laughs> Yan, papunta na po kami ngayon sa Motion Gate. Kasi dun sa Legoland, mga nagtagal lang siguro kaming isang oras. Kasi hindi man siya ganun katagal. Ay, hindi man siya ganun katagal. Hindi man siya ganun kalaki. So, maliit lang yung um, Legoland. So, lipat na tayo uli dito sa kabila, guys. Natakot ka bang umitim? Pag ayaw nyo mainitan, gilid-gilid lang tayo. Gilid-gilid. <laughs> Bollywood daw. Ito ang Bollywood.
Ito, ito maganda, oh. Tingnan nga natin kung sumusulat.
<laughs> Yung mga tester po.
Mm.
Sumusulat ba?
Sumusulat, oh. Nabuo ko nga, eh.
Anong pinagkukuha mo dyan, sis?
Kumuha ka ng tissue.
Ayan po, ang tirada, tirada ng tissue dahil mainit sa labas.
Towel tissue. Ma...
Huh, sarap mag-sunbathing dito, oh, sa Taj Mahal. Sarap mag-sunbathing dito. Sis. Woo! Sarap mag-sunbathing. <laughs> Hindi ko alam kung anong rides to. Bahala na, Lord. <laughs>
Krish nga, Krish Heroes Light.
Ah, Krish. Krish Heroes Life. Yung pala tong rides na to. So, tignan natin kung ano tong rides na to.
Wow. <laughs>
No reaction.
Ano to, pang pang pauna sa motion gate.
Sumasama.
Ito na yung nasa taas.
Sumasama nga.
Ladies and gentlemen, just think, you're the first passengers on the Krish Express. Hold on to your seats now, folks. Here, pretty awesome view. Whoa! Never seen lightning like this before.
Ladies and gentlemen, please remain seated. The
Ang extreme rides, ang haba ng pila. So, ang tips ko sa inyo mga ka-O F W, kung pupunta kayo dito sa Dubai Park, unahin nyo kagad ang Motion Gate. Kasi maraming, ah, magagandang rides sa Motion Gate. Mahaba ang pila. Then after Motion Gate, tsaka kayo mag, ah, Bollywood then Legoland. Sana nakatulong. Ah. Ayan, nakikita nyo po. Enjoy na enjoy ng mga kababayan nating mga Pilipino ang thirty-nine dirhams na Motion Gate, Dubai Park. Mga ka-O F W, mga kabayan, nakikita nyo naman po kahit gabi na, marami pa rin mga kababayan natin at enjoy na enjoy sila sa thirty-nine dirhams na Dubai Park entrance. At tatlong park na yun, ha? Biruin nyo, tatlong park. At that is the first time in the history in Dubai na nangyari ito. Maraming maraming salamat po sa Dubai, sa U A E, na binigyan kami ng privilege na bigyan kami ng, ah, thirty-nine dirhams entrance sa mga Pilipino. Kaya tingnan nyo naman po, kita nyo, nagdadagsaan sila. Ayan, dami pa rin. So sana po maulit-uli next year. <laughs> So tatapusin ko na ang video na ito. At sa ganitong panahon, magbaon kayo ng water, pero bawal ang water sa loob. Pero pwede nyo siyang inumin, ubusin nyo siya. Then, para en-, oh, energy, energetic kayo pagdating sa mga lakaran.
May nabibili dito, pwede
Kasi mahaba yung ano, lakaran niya. And, uh, may nabibili naman, pero hindi naman din ganun kamahal. So, okay lang din.
Happy Independence Day sa inyo mga kabayan, mga ka-O F W at mga ka-lobster. So, uh, sana nagustuhan nyo ang aking video na to and uh, give me a thumbs up and hit mo na rin yung notification bell button and subscribe. Subscribe, subscribe, subscribe kung di ka pa nagsusubscribe at kung bago ka sa aking channel. Subscribe! So, see you on my next video para sa mga mga other tips tungkol sa mga O F W. So, bye!